Hi guys! Magluluto kami ng crabs for today's video. Guys, yung crabs. Crabs, sitaw, kalabasa. So, maghiwa muna tayo ng bawang, sibuyas, at luya para sa ating crabs. Ay! Yeah. Tumalon yung ating bawang. Tumalon ng bawang. Hey guys, tinung tinulong, tinuruan nga pala ako ni mother magluto nito. Dati hindi ako marunong magluto nito. Nagpaturo lang, nagpaturo lang ako ngayon. Siyempre, kailangan matuto sa mga lutong julans. Madali lang naman daw siya kaya. And madali lang din naman ako matuto magluto. Kaya gusto ko lang din lahat malaman. Para marunong na ako magluto. Ayan guys. Day off na pala ni J M ngayon. Nandun siya sa, sa mga manok. Nag-aalaga siya ng manok guys. Ay. Yung crabs guys, lilinisin ko lang siya. Konti lang yan guys, dalawa lang naman kami. Linisin ko muna. So first, pakukuluan ko lang siya sa tubig. Then lalagyan ko siya ng asin. Guys, nilagyan ko lang siya ng konting asin. Guys, tatapusin ko lang itong sibuyas. Tsaka luya. Habang pinapakuluan yung crabs. Ayan. Luya. Luya. Ito yan! Umiyak siya. Ay. Nakahiwa na ako ng bawang, sibuyas at luya. Pakuluan itong crabs.
At ayan, nagpa-video na nga ako kay J L dahil ang hirap magluto pag ikaw lang mag-isa. So inuna ko muna igisa tong bawang, sibuyas at luya. Pagkatapos isusunod ko na nga tong kalabasa at sitaw para lumambot siya agad. Guys, pagpasensya nyo na nga rin yung cameraman ko, parang nagugutom na ata. <laughs> Ayan, iiwan nga muna namin siya hanggang lumambot na. And ayan, pagkatapos ng ten minutes, medyo malambot na rin siya. So, pwede na ilagay ang ating crabs. Ayan yung crabs na ilalagay. Nilagyan ko nga pala muna siya ng Coco Mama and wala naman kaming fresh na gata. So, ito na lang. Pwede naman siya guys and mas maganda rin siya. Hindi siya nagdidikit-dikit. Ayan, nilagay ko na nga rin yung crabs para mas ma-absorb niya yung gata. Ayan, nakakatakam na nga guys at nakakagutom na. Sabi ko nga kay J L, eh, parang makapalaban ako nito sa kanin ah. <laughs> Nilagyan ko nga rin pala siya guys ng konting Sprite para magpantay yung tamis at alat. Yung cameraman ko talaga guys, napakakulit. Ako yung binibidyohan imbes na yung ulam. Pinatikim ko na nga muna sa kanya kung ano na bang lasa ng ating crabs. Ayan, siya daw unang titikim. Ayan, goods naman daw and kulang lang daw sa konting lasa. Dagdag nga lang ako guys ng paminta and asin. Ayan guys, luto na rin naman siya and magbibigay tayo kala mama ng ulam. Ayan, ako na rin maghahatid. Papatikim nga natin kay mama ang ating masarap na recipe for today's video. Charot! At nandito nga pala si baby guys, nakala nanay. At mamaya ko na nga pala bibigyan pala ng ulam sila nanay kasi kakakain lang daw nila. Guys, kain po tayong lahat. Kumuha nga pala si J L ng dahon ng saging, dyan na lang daw kami kakain para mas masarap. Kumain na nga rin pala si baby, sinubuan daw nila nanay kanina kaya konti-konti na lang din yung sinusubo ko. And ang sarap pala ng luto namin guys.
Hanggang dito na lang din pala guys. Kain muna kami. Thank you so much for watching. Babush!